Magandang tanghali, mga paps. Ever daw SM, Ever SM, di maintindihan. Saan kami pupunta, kain daw kami tanghalian. Kaya stop muna sa Move It, ha. Kain muna kami. SM. Hi. Dito tayo sa SM. Daming mga nag-graduate dito sa SM. <laughs> Daming nag-graduate dito sa SM. Ano ba yun? Dito kami sa Greenwich. Namin lang kung daming, daming tao. Hindi namin alam saan kami kakain. Gutom na ako. Oh. Ah, kay kay. <laughs> Ang aking kaykay. Ay, sorry. Ano pala to, ah? Nandito kami ngayon sa SM San Mateo. Gawa ng naggraduar ng aking anak at nagkasama siya sa top 10. Kaya gusto nila magkain-kain sa labas. Ayan, kaso ang dami naman tao. Wala kayong masingitan dito. Haba ng pila ng mga kainan. Ay, kay kay, akyat na naman tayo sa third floor. Wala pa tayo nakukuha kung saan tayo kakain. Ayan, Takoyadon. Ang Takoyadon. After ng 30 minutes, nakaupo rin ang lamisa. Pero wala pa yung order namin. Lamisa pa lang after 30 minutes. Ang hirap pala kumain dito sa mga ganitong lugar. Mas maganda na lang siguro sa mga pares-pares. Mabilis. Kung hindi ko lang kasama ang pamilya ko, hindi ako kakain dito. Kaso, tinawagan ako ng tinawagan ng kanina. Habang bumibiyaya ko, tinawagan ako ng tinawagan eh. Kaya yan, napagastos na naman. Buti na lang nandyan si Move It. Nagkakain daw kami sa labas. Gawa na yung anak kong babae ay nag-graduate sa grade 10, grade 10 daw, grade 10. Samantalang kami dati grade 6 lang, ngayon grade 10. So, ayun dahil kasama daw siya sa top 10 at nagkaroon siya ng honor ba? Honor? May honor ba?
Ah, may honor pala. Kala ko lang kasama sa top 10. May honor pa, may medal pala. Kaya ito, isiniselebrate namin, oh, di ba? Ito ang kasunod. Yung panganay niya, yun ang nag-graduate na. May honor. Mamaya papakita ko yung medal niya. Wala dito eh. Nag-ikot-ikot sa labas ng ano eh. Ay, sa Diyos sa ano. Nag-ikot-ikot dito sa SM. Ito tuloy yung kinita ko hanggang tanghali, naubos. Bumibiyahe. Sarap pa naman ng biyahe kanina. Tuloy-tuloy ang booking eh. Ang problema eh, ito nga eh, ay hindi sila pumayag na hindi ako kasama eh. Sabi ko nga, sila na lang, ayaw pumayag, gusto kasama ako. Dami yung mga nandito, yung mga estudyante, yung mga nag-graduate, yung mga honor, nandito sa SM. Ano, lahat ng makikita mo ito, halos ng mga kainan dito, mga estudyante. Ito, puro estudyante na, oh. Puno. Ah, nandito na pala sila, galing sa labas, oh. Nasa Greenwich. Pero may dala sila Jollibee. <laughs> Nandito sa Greenwich. Ang tagal ng order sa Greenwich eh. Kaya yan, oh, nauna pa yung Jollibee, oh. Wala pa yung Greenwich namin eh. Ah, ayan yung mga anak ko. Ayan yung nag-graduate dyan. Ayan, oh. Ayan yung ano niya, yung plaque, oh, ayan, oh. Oh, may plaque, oh. Ang ganda, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, isa, oh. Kaya, ayan, napagastos tuloy. <laughs> Ubos yung pinagbiyahian. Isang simula kaninang umaga hanggang tanghali. Ayan, oh, may Jollibee pa. Gagalit dito yung Greenwich, oh. Nasa Greenwich tayo, Jollibee kinakain nyo. Mga pasaway kayo. Ayan. Ayan na ang order. Dumating din. Ayan pa. Ano, kumpleto na? Kumpleto na, ma? Oo. Ayan, dumating din ang order namin sa Greenwich. Sa tagal, halos isang oras. Halos isang oras. Kain na, kain na. Kumpleto na? Ayan, makakain na rin kami. Ayun. Nag-brownout pa. Saktong dating ng order, saktong dating ng order namin, brownout naman. Ayan, oh. Ayun, nagkailaw ulit.
Nagkailaw. Nagkailaw uli. Kain din, oh. Ayan guys, simot. Ubos. Walang tira, pati si Kaiser, oh.